Guys, good morning. <laughs> Dito tayo kay nanay, bibili tayo ng okra. Bago ba yan, nanay? Tignan mo guys, oh. Sino may magsasabi na wala nang murang bilihin ngayon? Etong isang okrang ito, piso lang. So bibili tayo kay nanay ng worth 20 pesos. So madami na yun guys, no? Ayan, oh, di ba?
Sa iba nga ay ito ano eh, tatlo ay lima na eh.
Kaya nga nanay eh. So ibig sabihin nanay, yan, sarili mong puti yan, sarili mong ano, tanim. Oh, yan ang sinasabi natin, ano. Ay, yung itong ano mo, magkano piraso nito? Bago rin, no, guys, oh. Sariwa-sariwa, oh, kalabasa. Ayan, oh, 20 pesos, oh, bumili tayo, oh, kay nanay.
20 yan.
Ha?
20.
Hindi, ano lang nanay, 20 pesos.
20 ya.
20 pesos ito?
20 pieces.
Oh, tama. Oo nga pala, ano. <laughs> Nagkamali pa. Nagtaka pa ako kasi ang dami, guys, oh. Yan, so yung iba naman dito, mamimigay din tayo, no? Magkano kilo na yun ng kalabasa?
Yung isang buo ay 60. Ay oo, lulutuin ko yung kalahati.
60 pesos. Ah, pwedeng ganun.
Hahatiin. Para kahit 30.
Magkano yun? Ay, ito lahat? 60 pesos to? Ah, sige. Ah.
Kalahati lang, kakain namin yung kalahati.
Oh, hala. Eh di ano lang, ano, 30, nanay. Yan, sige. Yan. Yan. Tayo kay nanay. Oh, yan. So, mura lang guys, oh, yung mga yung okra, ang sariling tanim ni nanay, no? Piso ang isa, no? Yan yung katunayan na hindi totoo na maraming mga mamahaling bilihin dito sa atin, ano? Meron pa ring mga mura, no?
Talagang sa ibabaw na rin.
Dahil si nanay ay sariling tanim niya yan, ano? Yan, kagandahan nun, ano guys, ano, kakakita ka pa, tapos sarili mo pa, sariwa pa, ano nanay?
Mm.
Yan, oh, sariwa, sariwa.
Kanina lang yan, pinuti natin.
Kanina lang daw po yan pinuti, ano? Maga, no? Yan. Yan, okra, saka kalabasa. Okay guys, salamat sa inyong panonood. Ano? Like and share and subscribe lang po yung ating YouTube channel. Bye-bye. Ingat po tayo.
Pero nasa iyo pala kayo.